So ngayon, ito na lang po yung area na di po natin nalalagyan ng epoxy, tapos dito rin sa kabila. At yung mga nilagay po natin na epoxy kahapon, tuyo na po siya. Ngayon, para matapos natin yan na mabilis, transition na lang po natin yan. And three, two, one, let's go! Yo, what's up guys? Another day, another fish video na naman po tayo. At sa video po na to, tara samahan niyo po ako dahil mag-set up tayo ng ref tub para dito sa ating mga balloon molly. So yun, tara! So ito po yung magiging area na ating balloon mollies. Napakita ko na po ito sa last video na wala pa po itong mga ref tub na to. Pero ito, set up ko na po muna dito dahil medyo mahirap po yung pag-level nitong mga ref tub. Pag ganun po kasi yung area na to. Kaya ito tinamba-, tinambakan ko na po muna dito. Tapos inayos po natin para makita ko po yung tamang elevation po niya. At ito, nakuha na po natin at ganyan po yung level niya. Yan. Sana tama po yan. Etong ref tub po natin na to ay dati po nating filtration, kaya yan po yung mga butas niya. Yan, meron na po siya. Pero ito i-convert po natin ngayon dahil di na po natin ito nagagamit. Gagawin na lang po nating ref tub. Konti na lang po yung gagawin natin dito. Tatakpan na lang po natin itong butas po na to. Tapos may drainage na din po siya or drain pipe pag naglilinis tayo. Kaya okay na po itong setup po natin na to. Ngayon ito po yung gagawin natin. Ito po yung bagong ref na nahingi po natin. Two doors po siya. Kaya yung ginawa ko po dito ay unang plano ko po kasi dito, gagawin ko tong isa. Kakat ko po dito, pero para mas marami tayong lagayan, ganyan na lang po siya. Pag pumasok yung tubig dito, may overflow tayo dito, papunta dito sa area na to. Tapos yan, may ginawa po tayong bilog. Yan po yung bubutasan natin at gagawin po nating overflow. Maraming butas po kasi itong ref tub po natin na to, kaya medyo <laughs> nahirapan din po tayo. Pero yung ginawa ko, nilagyan ko po ng, <laughs> yan, nag-cut lang po ako nitong plastic na to. Tapos yun po yung nilagay ko sa mga butas. Medyo madami po kasi butas tong ref po na to. Diyan pa, lalim. Dito, mas malaki po ito dito sa iyan. Di ba? <laughs> So ito, meron tayo ditong pipe. Linatin po natin. Tapos ito po yung ilalagay natin dyan. Tapos tatapalan natin ng epoxy para masecure po siya. Dito rin na area. Ang importante lang po talaga dito ay maseal po natin lahat at malagyan po natin ng overflow para di po umapaw yung tubig dito sa ref tub. Ito po yung maingay, oh. <laughs> So ngayon ipapakita ko po sa inyo kung paano ko po ito kinakat or binubutasan itong mga ref tub natin dito. Kung may mga machine po kayo, mas madali po yun. Pero sa atin dito, mano-mano lang po yung ginagawa natin. So ito po yung ating overflow or yung ating drain pipe. Bubutasan natin yan dyan. Tapos connect tayo ng pipe dito.
Papunta po dyan. Tapos dun po yung labas po ng tubig. Itong area na to yung gagawin nating pang molly. Dito natin lalagay yung pang grow out natin pag nanganak na po yung mga mollies natin. Tapos maglalagay po tayo dyan ng mga aquarium. Ganitong setup yung ginawa ko para may area po tayo dito na magalawan po tayo dito para pagmasdan yung mga mollies natin dyan. Kaya kung may mga ref po kayo dyan na sira, huwag nyo po muna yung itapon. Kung gusto nyo po mag-alaga ng isda, pwede nyo po yung gamitin na paglagyan or pag-alagaan po natin ng mga isda. Kagaya na lang po ditong mga maliliit na mga mollies. Pwede rin gapi, huwag lang po koi kasi malaki po yung space na kinakailangan po nila. Pero kung gusto mong mag-alaga ng mga koi na katulad nito na talaga namang napaka-cute at napakalulusog, nakawawala talaga ng pagod at stress pag may mga alaga kang mga isda na katulad nitong koi. Kaya kung gusto mo mag-alaga nito, huwag kang mag-alala dahil meron din tayo mga videos dito na pwede makatulong sa'yo sa pag-start ng pag-aalaga ng koi. Meron tayo mga videos kung paano gumawa ng D I Y trapal pond hanggang sa filtration system at kung ano yung mga ipapakain sa kanila. Meron tayo mga videos niyan. Kaya kung gusto mo din mag-alaga ng koi at makakuha ng idea, panoorin mo yung ibang mga videos natin. So ayun, tara pakita ko po sa inyo kung paano natin yun bubutasan para gawing overflow. So tara. So ito po yung sukat ng pipe na gamitin natin sa overflow. two inches na po talaga yung ginamit natin para sure na po talaga siya na di po siya umapaw pag napasukan po siya ng tubig ulan po dito. Meron tayong guide pag binutasan na po natin. So wala po tayong machine dito kaya mano-mano na po yung ginagawa natin. Di naman po ito ganun katigas. Kayang-kaya lang po siya gamitan ng kutsilyo. Baon po natin ng konti para dun sa foam na part naman niya. Ayun, tanggal. Itong foam naman niya. Ginawa ko na lang talaga itong two inches para sure ball na po tayo. <laughs> Hirap na po kasi pag baka sobrang lakas ng ulan at umapaw pa. Check nyo din po sa ilalim kung musot po talaga yung kutsilyo natin. Yan, okay na siguro yan. Oops, yun. <laughs> Ayun kahabi, bilis lang. So ganito po yung may itsura niya. Pero yung ilalagay po natin dito ay coupling. So yun guys, next step na po tayo at maglalagay na po tayo ng epoxy dun sa mga butas. Ito yung gamit natin na pandikit, Pioneer Epoxy All-Purpose Structural Adhesive. Ito, natambay na po siya dito kaya kinakalawang na. Pero pwede po siyang magamit. Di po siya tumigas. Kaya okay po talaga itong Pioneer Epoxy. At ito na yung equal amount ng A and B solution. Mix lang po natin mabuti para mag-combine po yung dalawang solution. Tapos pag ganyan na po yung kulay niya, okay na po itong gamitin. So ngayon, unahin po natin itong overflow. Basahin po muna natin yung kamay natin para hindi dumikit at ma-mold pa po natin yung epoxy. Yan.
Ito guys, natapos na po natin lagyan ng epoxy dito, pati na rin po dito sa ilalim po niya. Ayan, kung klaro po siya. Ayan. Tapos yung mga maliliit na butas, gaya na lang po niyan. At ito, mas, mas malaki po ito. Nalagyan na po natin yung mga butas. At dito na lang yung kulang, itong area na to. Tapos dito rin sa kabila. Ayan, nabuhusan po tayo ng epoxy. Ito na lang po yung lalagyan po natin ng epoxy. Papatuloy ko na lang po ito bukas. Day two, at ngayon tatapusin na po natin yung paglagay ng epoxy sa ating ref tub. Pero bago po yan, share ko po muna sa inyo ito ating mga dragon fruit dahil nag-uumpisa na po sila mamulaklak at soon pwede na po tayong makapag-harvest nito. Ito yung mga molly natin dito mga kahabi. Meron po tayo ditong dalawang female sa tub po na to. Tapos nandito naman yung male. Yung strain po na to ay gold molly. Gold balloon molly po siya. Ito yung unang pararamihin natin. Tapos may nakita na din po ako na P K B M na molly at yung marble. Siguro yun po yung isusunod natin na pararamihin. Ito ngayon, kinokondisyon pa natin itong mga molly natin dito para pag natapos na po yung area nila, mailipat na po natin. Dito lang po kasi natin sila nilagay. May mga tank na rin po tayo dito. Isi-set up natin to dun sa area nila. Pero ito, ito mga tab po na ito, magagamit pa rin natin to. Yung ginawa po natin ngayon na ref tub para po yun sa grow out. Pag nanganak na po sila, mas maganda po kasi na malaki po yung area or malaki po yung lalagyan nila para mabilis pong lumaki yung kanilang mga fry. Noon nakapag-alaga na po tayo nito pero yung mga long body. Ito ngayon, mga short body po ito or tinatawag nila na balloon mollies. Sana mapadami natin itong mga molly po na to at para mai-share din po natin sa inyo. Marami na rin po kasi nag-aalaga nitong mga molly ngayon dahil ang cute naman talaga nila. Para din silang maliliit na goldfish. Yan. Mabuti na lang at mayroon din mga nag-aalaga ng mga balloon molly dito sa area namin. Kaya nakabili din po tayo. May mga tinitignan pa po tayo ng mga ibang strain. Pero sa ngayon, ito na lang po muna. At madadagdagan pa po ito. So, ayan. So ngayon, ito na lang po yung area na di po natin nalalagyan ng epoxy. Tapos dito rin sa kabila. At yung mga nilagay po natin na epoxy kahapon, tuyo na po siya. Ngayon, para matapos natin yan na mabilis, transition na lang po natin yan. And three, two, one, let's go.
Yun! Ganun po yung gagawin kung gusto nyo po matapos na mabilis <laughs> yung trabaho. So, ayan. Aantayin na lang po natin itong matuyo. At next video na po tayo mga kahabi. Gagawin na po natin yung piping ng mga overflow at linisin natin itong ref tub. At sa cycle natin, lalagyan natin ng tubig. So, ayun. Hanggang dito na lang po muna yung video natin. Maraming salamat sa panonood. At see you po sa part two ng video po na to na paggawa natin dito sa ating MOLLY area. So ayun, maraming salamat sa panonood mga kahabi. Thank you and see you po ulit sa susunod na video. Fish out! So eto, tatapusin na po natin ngayon itong ating ref tub. Nakabitan na po natin ng piping. Punta po dyan. Itong overflow ng ref tub po na to. Tapos dito sa kabila, nalinisan na po natin at lagyan na po natin ng tubig para pang leak test kung meron po ba siyang leak. At wala naman. Ito po yung ngayon, tatapusin ko na to para mailipat na po natin dito yung mga mollies natin.